Hello, good morning mga kasari ko. So welcome kayo ulit sa aking channel. So ito na naman si JHANRIC, nagbibigay sa inyo ng inspirasyon na magiging isang negosyante, no? So happy weekend sa ating lahat. So for today's video guys is mag-haul tayo, magpa-pricing at haul tayo sa mga binili ko kahapon. So gabi na kasi kami nakauwi kaya hindi ako nakapag-haul. So timing-timing din kasi Saturday ngayon, no? So Friday kahapon. So ngayon ko ipakita sa inyo yung pag-haul natin. I-share ko sa inyo yung mga prices namin dito, kung kung magkano ba yung cost price. Excuse. Magkano ba yung cost price at saka magkano ba yung selling price ko. So eventually is ten percent to twenty percent yung minamark up ko dito sa aking store. So tingnan nyo yung resibo ko. Ang taas. So nagwo-worth lang siya ng twelve thousand plus. So ipakita ko sa inyo guys yung mga binili ko ito. So ito yung binabayaran ko kahapon is twelve thousand six hundred twelve.
Ayo.
Yes. Kila-kila din. Mora day?
Og kamay sa tiwan po. Tagpila kilo?
twenty-five. Let's go back our vlog. So may bumili lang. So so ito ulit ipakita ko sa inyo. Ito yung binili ko kahapon guys. Meron tayong five boxes. one, two, three, four, five. Uh, tatlong transparent kaso yung isa is nilagay ko na doon kasi pack yun. At saka meron tayong isang box na Tanduay Light, seven hundred fifty milliliters. So Tanduay Light, nandito yan sa resibo. So Tanduay Light, seven hundred fifty milliliters. twelve bottles, ninety-nine point four five yung cost price niya. At saka yung total niya is one thousand one hundred ninety-three forty. So binibenta ko siya ng one hundred thirty-five yung bottle nito. At ito namang yung mga junk foods natin is ito yung Piattos. Piattos is fifteen point nine Yung isa, binibenta ko ito ng eighteen pesos. Yung Muncher natin is thirteen point fifty yung cost price natin dito. Binebenta ko ito ng fifteen pesos. Yung, uh, clover chips naman is six point nine five. So, binebenta ko siya ng ten pesos. ten pesos, bago lang ako nag ten pesos sa mga junk foods ko lahat. Except sa mga Piattos at saka Nova. Yung mga ganito, yung mga Marty's, yung mga Piwi, yung mga potato fries. Binebenta ko na ngayon ng ten pesos. Last is nine pesos lang. So, mag-start na tayo sa ating mga haul. So, meron tayong swak na Bear Brand na nakasave tayo ng nine pesos. So, ito, binibenta ko ito ng fifteen pesos. So, ito naman, one hundred seventeen yung cost price niya, three hundred grams. So, binibenta ko ito ng one hundred thirty. Yung Milo naman is ten pesos. Yung ganitong Chuckie is nakasave tayo ng ten pesos is one hundred ten milliliters. So, binibenta ko ito ng eighteen pesos. Ito naman yung one fourth na pansit canton is five four. Yung binibenta ko, yung cost niya is forty plus. Ganito namang ice pop is twenty-two point seven five yung isang pack. So, ito yung pinili ko, ten plus one, para naman makasave tayo, di ba? Wise tayo. Wise tayong mga negosyante. So, binebenta ko ito ng five pesos. Meron tayong ten packs dito. So, ganito namang bulalo sa, um, Lucky Me Go Cup is twenty-two point fifty yung cost price nito. Binebenta ko ito ng twenty-eight. Ito naman yung Lucky Me natin na pansit canton is eleven fifty. Binebenta ko ito ng fifteen pesos. Ito namang one fourth na sotanghon, forty-eight pesos. Yung mga noodles, uh, itong yung noodles Lucky Me natin is eight point seven five yung cost nito. Is binebenta ko ito ng twelve pesos. Meron tayong, meron din tayong mga juices. Yung cost price namin dito is nineteen point seven five. Binebenta ko ito ng twenty-two. So, continue na naman tayo kasi may bumibili na naman. So, ito namang A Q, A Q pans natin na large is eleven pesos each. Ito naman yung A Q natin na medium is ten pesos. So, proceed tayo sa kabilang box. Parang wala na. Ba?
So, let's proceed the second box. So, ito yung kita natin is eight pesos. Lahat ng biscuits natin dito is eight pesos. Kaya yung Fruities, eight pesos. Yung Ace natin is eight pesos. Yung Rebisco natin is eight pesos. Yung Champion natin, yung Energy natin is ten pesos. Skyflakes natin is eight pesos. Meron din tayong Mentos, Kopiko Candy, apat lima. Yung ganito natin, yung lahat ni yung single namin dito is ten pesos. Yung double namin, yung twin pack is fifteen pesos. So, meron din tayong one point five. Bumili na lang ako ng six bottles kasi meron pa naman tayong stocks. eighty pesos. Yung Gatorade natin na ganito is forty plus. Yung cost natin dito is binibenta ko ito ng fifty pesos. Yung Dory natin is forty-two fifty yung cost nito is binibenta ko ito ng fifty pesos. Yung ganito naman, yung Del Monte. So, ito talaga yung kinukuha ko, yung makasave tayo. So, so ito value pack ito. So, cost ito is thirty-two pesos. Binibenta ko ito ng thirty-eight pesos. Ano pa ba? So, proceed tayo sa next box. Dito naman tayo. So, yung cotton natin is eight pesos. Yung ganito natin is, charge natin is apat lima. Ano ba to? Meron naman itong, dito palaga nilagay yung juice. Yung plus natin is twelve pesos. Yung Nescafe Classic natin na twenty-five grams is twenty-five pesos. Yung ganito natin, yung stick natin is three pesos. Ito yung Nescafe Creamy White Tin, fifteen pesos. Meron din tayong Nescafe Original, buy ten, get one free. So, nakasave na tayo. So, binebenta ko ito ng fifteen pesos. So, proceed tayo sa another box. Dito naman is meron tayong mga, mga pabango, di ba? Mga pabango sa mga magagandang mga estudyante. Meron tayong mga bench dito, one hundred fifty yung cost dito. Binebenta ko ito ng one hundred sixty-five. So, meron tayong mga shampoo, yung shampoo, yung Rexona, ten pesos. Shampoo, lahat ng shampoo dito is eight pesos. Ganito. So, meron din tayong mga juicy. Ito, twenty-two yung twenty-two seventy-five yung cost dito. Binebenta ko ito ng twenty-eight.
So, meron din tayong toothbrush na binebenta ko ng twenty-five. Ito yung transparent, twenty-two yung cost. Binebenta ko ito ng twenty-eight. ten pesos yung tops. Biscuits naman yung eight pesos. Ito guys is nakasave tayo ng twenty pesos. Baon sulit pack. So, meron na siyang isang, ang likot ba ng kamay ko? Meron na siyang isang tops, isang dewy donut, at saka isang Fuji bar. So, di ba? Nakasave na tayo ng twenty pesos para naman pangbaon sa ating mga anak. Yung save natin is pwede na pangbaon, di ba? Shampoo, yung Fuji bar, yung Happy Pants, twelve pesos. Meron din tayong mga Choco Manito pesos. At saka ito yung mga suka pati. Uh, suka eight pesos, patis nine pesos. At saka ito yung mga candies natin. Snowbear, White Rabbit, apat lima. Dutch Mill, fifteen pesos. Ay, nahulog. At saka ito yung pinaka the best natin. So, one hundred fifty pesos, one hundred fifty pieces. Hindi blurred siya eh. one hundred fifty pieces yung Jelly is ninety-nine point four five yung cost. Binebenta ko ito ng piso isa. So, meron tayong fifty pesos na tubo nito. Meron din tayong cotton buds na binebenta ko ng twelve pesos. Yung Angel, cream and soda, forty-nine yung cost. Binebenta ko ito ng five five. Meron din tayong Hans na thirty pesos yung binebenta natin. So, yan ang. So, yan lang muna guys for today's video kasi magdi-display pa tayo. So, tingnan nyo. Ang daming kalat, no? So, happy weekend sa ating lahat mga kasari ko. So, happy selling sa ating lahat. Kapag hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe on my YouTube channel and click mo na rin yung notification bell natin para naman ma-notify tayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. Bye-bye mga kasari ko. So, God bless us all. Bye-bye.